Yo, what's up mga kaduwit? Ayan, at mayroon na naman tayo napansin sa ating motor. Last time kasi nung naglinis ako ng panggilid ko, nakita ko kulang ng dalawang screw itong ating filter box. Ayan. So kahapon nung naglinis ako, nakita ko na naman, ayan oh, nawala na naman. So yung ilalim niyan, dalawa, nawala na rin. Ayan, pinalitan ko na yan eh. Ayan, dalawa na yan. So merong tumitira sa garahe. Ang ano ko sa company, garahe sa company, kung sino ka man, kung sino kang wala kang magawa sa buhay mo. Puta, tatlong tornilyo na yung tinitira mo sa motor ko. Isipin mo yan, oh. Tatlong tornilyo na nawala. Hindi naman mahuhulog yan eh, yung tornilyo na yan, kung hindi talaga kakalasin. Tapos ang matindi pa, yung nandito sa ilalim na dalawa. Talagang yun ang pinunterya nung una kasi hindi nga naman halata. Palagay ko inuupuan yan. Tapos sisimplihang kuhanin. Grabe naman, wala nang tornilyo na nga lang eh, pinag-interesan pa. Buti sana kung gold bolts yan eh. So ang kagandahan lang kasi sa stock na tornilyo na screw, kahit naulanan yan, hindi yan kinakalawang. Ayan o. Hindi kinakalawang. So ngayon kulang na ng tatlo yung ating ano, tornilyo dito sa airbox natin. Grabe talaga oh. Mga walang magawa sa buhay nila. Ililipat ko muna yung isa dito para makompleto kasi umangat oh. Ayan, umangat oh.